He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Habang nakatayo ang batang lalaki sa tapat ng sementeryo, naramdaman niya ang malamig na simoy ng hangin na tila sumisinghot ng kanyang hininga. Nakatanaw pa rin sa kanya ang batang babae, nakangiti, hawak ang kahong unti-unti na namang nagbubukas. Ngunit bago pa siya makalapit, biglang kumulog at isang malakas na kidlat ang sumaglit sa kalangitan, tumama sa lumang punong kahoy sa gilid ng mga puntod. Sa sandaling iyon, natigil ang tunog ng orasan. Huminto ang pag-ukit ng mga bagong pangalan. At ang kahon ay nagsara ng mahigpit, na para bang may puwersang pumigil sa sumpa na patuloy na kumakain sa baryo. Dahan-dahan, nawala ang mga anino, naglaho ang mga bulong, at ang mga mata ng mga tao sa baryo ay muling nagsara, nakabalik sa kanilang mahimbing na pagtulog. Tanging ang batang babae ang naiwan, nakatayo sa gitna ng sementeryo, hindi na ngumingiti, nakatingin lamang sa langit na unti-unti nang luminaw. Nilapitan niya ang lapidang may pangalan ng batang lalaki. Marahan niyang hinaplos ito, at bumulong ng mga salitang hindi mawari, parang dasal na isinulat sa hangin. At sa huling paghinga ng gabi, nabura ang pangalan mula sa bato, iniwan itong blangko, tulad ng dati. Ang buwan ay muling lumabas mula sa ulap, nagbigay ng malamlam na liwanag sa baryo. Tahimik. Payapa. Parang walang nangyari, parang walang sumpa. Ngunit sa gitna ng katahimikan, sa pinakailalim na kahon, may nanatiling basag na piraso ng salamin. At sa manipis na refleksyong iyon, nakatanaw ang mukha ni Aling Rosa, nakangiti, nakapikit ang mga mata, tila naghihintay ng kanyang muling pagbabalik. Sa gitna ng madilim na gabi, umulan na malakas, at ang mga daan sa baryo ay halos hindi makita sa kapal na hamog. Isang matandang bahay na gawa sa kahoy ang nakatayo sa dulo ng kalsada, tahimik, pero tila may mga matang nakasilip mula sa dilim. Naririnig ang kaluskos ng mga dahon, at ang alon ng hangin ay parang mga bulong na may dalang babala. Sa loob ng bahay, isang lumang orasan ang kumakalansing, tila ba humihinga, tila ba may sariling buhay. Doon, nakaupo si Aling Rosa, nakatitig sa isang lumang kahon na hindi niya kailanman binuksan. Ang sumpa ng kahapon, mahina niyang bulong habang nanginginig ang kanyang mga kamay. Mula sa labas, naririnig ang yabag ng mga batang naglalaro sa ulan, pero unti-unti silang tumigil nang makita ang anino na dumaan sa bintana. May kumatok, tatlong beses, mabagal, mabigat, at may dalang malamig na kilabot. Binuksan ni Aling Rosa ang pinto, at isang batang babae ang nakatayo, basang-basa, nakatingin sa kanya na para bang kilala siya nito. "Lola, handa ka na bang bayaran ang iniwan mong lihim?" Tanong ng bata, malamig ang tinig, parang hindi galing sa isang bata. Nalaglag ang kandila mula sa kamay ni Aling Rosa, at ang liwanag ay gumuhit sa sahig, nagbigay buhay sa mga aninong matagal nang nakatago sa dingding. Sa labas, dumadagundong ang kulog, at ang ulan ay tila mas lumalakas, para bang tinatakpan ang mga sigaw na hindi dapat marinig. Dahan-dahan niyang nilapit ang bata sa mesa, kung saan nakalagay ang lumang kahon. "Hindi mo pa dapat makita ito," nanginginig niyang tinig, ngunit ang bata ay ngumiti na kakaiba, parang alam na niya ang laman nito. Nasa likod ng kahon, may lumang larawan, isang pamilya, nakangiti, pero sa sulok ng litrato may isang aninong hindi maipaliwanag.
Habang tinititigan ni Aling Rosa ang larawan, muling narinig ang mga yabag, pero hindi na galing sa labas, nagmumula na sa itaas ng kanilang bahay. Biglang tumigil ang orasan. Tumigil ang ulan. At sa katahimikan, isang tinig ang bumulong mula sa itaas ng hagdan, malalim, mabigat, at puno ng galit. "Rosa, oras na para tuparin ang sumpa." Dahan-dahang bumaling ang ulo ni Aling Rosa sa hagdan, at ang kanyang hininga ay halos hindi na niya marinig sa bigat ng takot. Sa itaas, unti-unting lumilitaw ang anino, mahaba, nakahubad ang mga paa, at ang mga mata ay kumikislap sa dilim na parang apoy na malamlam. Ang bata sa tabi niya ay hindi natakot, bagkus ay ngumiti pa, para bang matagal na niyang hinihintay ang sandaling iyon. "Matagal kitang hinanap," muling sabi ng tinig, bawat salita ay parang humihiwa sa hangin. Bumigat ang paligid, nagumpisang umikot ang mga dingding, at ang lamig ay dumapo sa balat ni Aling Rosa, tila may mga kamay na dumadampi mula sa kawalan. Napatakip siya sa kanyang dibdib, sinusubukang tibayan ang sarili, pero ang mga alaala ng nakaraan ay bumabalik, ang gabing may sinakripisyo siya para mabuhay ang kanyang pamilya. Mula sa sahig, nagsimulang pumutok ang mga bitak, at mula roon ay sumisingaw ang amoy ng lumang dugo. Ang larawan sa mesa ay biglang gumalaw, at ang mga mukha ng pamilya ay nagbago, naging mga mukha ng mga nawalan ng buhay dahil sa kanyang lihim. Napasigaw siya, ngunit walang tunog na lumabas sa kanyang bibig, tila ba ninanakaw pati ang kanyang tinig. Ang batang babae ay humawak sa kanyang kamay, malamig na malamig, at bumulong, "Hindi ka na makakatakas, Lola. Ang lahat na itinago mo ay babalik ngayong gabi." Sa biglang iglap, ang anino mula sa hagdan ay lumapit ng mabilis, parang hangin na dumadapo ng sabay-sabay. At bago pa man niya maisara ang lumang kahon, isang kamay ang lumusot mula rito, itim, mahaba ang kuko, at hinila siya pababa. Nabalot ng dilim ang buong bahay, at ang tanging natira ay ang tikatik ng ulan na muling bumuhos, kasama ang ilang bulong na hindi mawari kung galing sa labas o mula sa mismong loob ng kanyang isip. Sa gitna ng dilim, naririnig ni Aling Rosa ang pag-iyak ng mga bata, mahina, paulit-ulit, pero wala ni isa mang bata ang naroon. Sa bawat pagdampi ng ulan sa bubong, tila may mga yabag na sumusunod sa bawat tibok ng kanyang puso. Hinila siya ng kamay mula sa kahon, pababa sa isang lugar na hindi na niya matukoy kung lupa pa ba o isa ng bangungot na matagal nang nakabaon. Dumilat siya at nakita ang sarili sa gitna ng isang sementeryo, basang-basa, at nakapalibot sa kanya ang mga puntod na walang pangalan. Ang batang babae ay naroon pa rin, nakatayo, walang bahid na ulan sa kanyang katawan, at patuloy na nakatitig kay Aling Rosa. "Dito nagmula ang lahat, Lola, dito rin matatapos." Mula sa mga puntod, isa-isang lumilitaw ang mga anino, mga lalaking nakayuko, mga babaeng umiyak, mga batang nakangiti ngunit may mga matang walang buhay. Isa-isa silang lumapit at sabay-sabay na itinuro si Aling Rosa, parang sabik na sabik na singilin ang utang ng kanyang nakaraan. Nanginginig siya, napaluhod at muling sumigaw, "Wala akong pinili kundi mabuhay. Hindi ko ginusto ang sumpa." Ngunit sa bawat salita niya, mas lalo lamang dumami ang mga anino at ang lupa sa ilalim ng kanyang tuhod ay nagsimulang bumuka.
Mula sa kailaliman, narinig ang boses na kanina pa nagmumulto sa kanya, mas malinaw, mas mabigat, mas walang awa. Ang lahat ng niligtas mo noon ay kapalit ng lahat na kinuha mong gayon. Biglang pumutok ang langit sa lakas ng kidlat at sa isang iglap, nawala ang lahat ng anino. Naiwan si Aling Rosa, mag-isa, hawak ng batang babae ang lumang kahon ng gayo'y bukas na, at sa loob nito, wala kundi isang salamin. Dahan-dahan siyang lumapit at sumilip. At ang refleksyong nakita niya ay hindi na siya, kundi ang batang babae, nakangiti, habang ang kanyang sariling mukha ay unti-unting naglalaho sa salamin. Nabitawan ni Aling Rosa ang kahon, ngunit hindi ito bumagsak sa lupa, nanatili itong nakalutang sa hangin, parang may sariling buhay. Ang salamin sa loob ay kumislap, at mula roon ay lumabas ang malamig na usok na bumalot sa buong sementeryo. Unti-unti, ang mga pangalan sa mga puntod na kanina ay walang sulat ay nagsimulang lumitaw, isa-isa, gamit ang pulang tinta na parang sariwang dugo. Habang pinagmamasdan niya, napansin niyang isa sa mga pangalan ay kanya mismo. Rosa de la Cruz, malinaw, malaki, at nakaukit sa bato na nasa harapan niya. Nanginig ang kanyang mga tuhod at halos hindi siya makahinga, tila pinipigilan ng bigat ng katotohanan. Matagal mo nang alam, Lola, malamig na wika ng bata, hawak pa rin ang kahon. Ito ang presyo ng ginawa mong kasunduan. Hindi mo sila niligtas noon, ibinenta mo lang ang sarili mong kaluluwa. Mula sa lupa, lumitaw ang dalawang kamay, kulay abo, puno ng sugat, at mahigpit na kumapit sa kanyang mga braso. Pilit siyang hinila pababa sa mismong puntod na may pangalan niya, habang ang bata ay tahimik na nakamasid, nakangiti na mapanlinlang. Napasigaw siya, kumakawala, ngunit bawat sigaw ay tila sinasakal na hangin na parang walang ibang makaririnig sa kanya. At bago siya tuluyang lamunin ng lupa, muling nagliwanag ang salamin sa kahon, at sa loob nito, nakita niya ang buong baryo. Tahimik, payapa, walang bakas ng sumpa. Ngunit isa-isang nagbubukas ang mga bintana ng mga bahay, at sa bawat mukha ng mga taong sumisilip, nakikita niya ang parehong ngiti ng batang babae. Unti-unting bumibitaw ang lakas ni Aling Rosa habang hinihila siya ng lupa, at ang mga kuko niya'y kumakapit sa basang damo na tila ba iyon na lang ang natitirang sagot sa kanyang paghinga. Ngunit wala, alang awa ang mga kamay na mula sa ilalim, hinahatak siya ng mas malalim. Ang mga pangalan sa mga puntod ay kumikislap, isa-isang nagiging maliwanag, hanggang sa ang buong sementeryo ay parang nag-alab sa pulang liwanag ng mga sumpang nakaukit. Ang batang babae ay lumapit, nakalutang ang mga paa, at tumingin kay Aling Rosa na para bang may awa, ngunit may halong panunuya. Hindi ako ang sumpa, Lola, ako ang alaala ng lahat ng iniwan mong sugat. Sa kanyang mga mata ay nagbalik ang mga alaala, ang gabi ng kasunduan, ang mga mukha na inosenteng nawala, at ang halakhak ng tinig na hindi nawala sa kanyang pandinig. Muling dumagundong ang langit, bumuhos ang ulan na parang pagbabalik ng lahat ng luha ng nakaraan. Habang hinahatak pababa si Aling Rosa, ang salamin sa kahon ay biglang pumutok at ang mga basag na piraso ay lumipad sa hangin. Sa bawat piraso, nakita niya ang sarili niyang mukha sa iba't ibang anyo, bata, dalaga, ina, matanda, lahat nakatitig sa kanya, lahat nanunumbat.
Hanggang sa huling sandali, sumigaw siya, "Patawad, patawad sa lahat ng kasalanan." Ngunit ang mga kamay mula sa ilalim ay mas mahigpit, mas mabigat, at ang kanyang katawan ay tuluyang nilamon ng puntod na may pangalan niya. Tahimik na muling bumalik ang sementeryo sa dilim, wala nang liwanag, wala nang sigaw. Ang batang babae lamang ang naiwan, nakatayo sa ibabaw ng puntod, hawak ang kahong wala ng laman. Ngumiti siya nang malamig at dahan-dahang naglakad palayo habang ang ulan ay unti-unting huminto at ang hangin ay muling nagdala ng katahimikan na para bang walang nangyari. Ngunit sa malayo, mula sa loob ng isang bahay sa baryo, biglang tumunog ang lumang orasan, isang tunog na matagal nang nawala. At kasabay nito, isang bagong pangalan ang nagsimulang lumitaw sa isang bakanteng lapida. Ang mga titik sa bagong lapida ay mabagal na humuhulma, bawat ukit ay tila ginagawa ng di nakikitang kamay. Habang unti-unting lumilinaw, mababasa ang pangalan ng isang batang lalaki mula sa baryo, buhay pa, walang kamalay-malay sa sumpang paparating. Sa mismong oras na iyon, narinig ang tinig ng kanyang ina na tumatawag sa kanya mula sa loob ng kanilang kubo, masaya, payapa, tila walang banta. Ngunit sa lilim ng mga puno, naroon ang batang babae, nakasilong, nakatitig sa kubo ng pamilya. Nakatitig siya, tahimik, habang nakahawak pa rin sa kahong ngayon ay puno na ng mga basag na salamin. Bawat piraso ng salamin ay may nakukulong na mukha, mga sigaw, mga mata, at mga labi na paulit-ulit na humihingi ng tulong. Lumapit siya sa bagong puntod, marahang hinaplos ang sariwang ukit ng pangalan. "Magsisimula na naman," bulong niya, na para bang isang dasal o isang sumpa na walang katapusan. Sa malayo, unti-unting bumubukas ang mga bintana ng mga bahay, isa-isa, at ang mga tao ay muling sumisilip, lahat may parehong malamig na ngiti. Tahimik ang buong baryo, ngunit sa ilalim ng katahimikan, may mabigat na pintig ng orasan na muling nagsimula. Isa, dalawa, tatlo, bawat tunog ay parang panibagong pagbibilang ng kapalaran. At habang papalubog ang buwan, natatakpan ng makapal na ulap, ang sementeryo ay muling nilamon ng dilim. Iniwan lamang ang mga lapida na patuloy na dumadami at ang kahon na hindi kailanman mawawala. Sa ilalim ng dilim, dahan-dahang sumingaw ang hamog mula sa mga lapida, parang mga kaluluwang hindi matahimik. Ang hamog ay gumapang papunta sa baryo, bumabalot sa mga bahay, pumapasok sa bawat bitak ng dingding, sa bawat bintana, sa bawat pinto. Sa loob ng mga tahanan, ang mga tao ay mahimbing na natutulog, ngunit isa-isa nilang ibinubuka ang kanilang mga mata, parehong mga mata na malamig, walang emosyon, kagaya ng batang babae. Nakatayo pa rin siya sa gitna ng sementeryo, hawak ang kahon na muling nagsasara ng kusa, tila ba nabubuhay ito ayon sa tibok ng orasan. Sa kanyang mukha ay hindi mo mababakas kung siya ba'y bata o isang nilalang na mas matanda kaysa sa lahat ng nakalibing. Muli siyang ngumiti at sa kanyang mga mata ay sumilay ang apoy na galing sa dilim. Sa baryo, ang orasan ay nagpatuloy sa pagtunog, mas mabilis, mas malakas, parang kumakaway sa isang bagong pagsisimula. Sa bawat pintig nito, may isang bagong pangalan na nag-ukit sa mga lapida, isa-isa, hanggang mapuno ang sementeryo ng mga pangalan ng mga buhay pa. Ang hangin ay dumagundong at ang lupa ay umuga, parang mismong mundo ang saksi sa sumpang hindi na mabubura. Mula sa malayo, isang batang lalaki ang nagising, hindi malaman kung bakit, at lumabas ng kanilang kubo.
Napatitig siya sa sementeryo, sa gitna ng dilim, at nakita niya ang batang babae na nakatayo roon, nakangiti, nakatingin sa kanya. At sa kanyang dibdib, biglang bumigat ang pintig ng puso, kasabay ng malakas na pagtunog ng orasan. Ang kanyang pangalan, malinaw na malinaw, ay sumulpot na sa pinakabagong lapida.